Boss, bagay na bagay sa iyo.
Pwede mag-Ducati.
Di mabot.
Isang piraso na lang. Isang piraso na lang. Yo.
O yan, hindi, dito yan eh. Dito ka lang eh.
Naghanap ako ng bago.
Ay, hindi mapayag sir, hindi mabalikan.
Nakita ko na eh.
Ha?
Last year ko pa inaantay yan eh. Nung nag-video si Mototech sa ibang bansa, di ba?
Sinend ako sila sa Messenger, gusto mo?
Ako pwede po mag-fill up ng raffle ticket dito po banda. Ikaw, sir, okay. Nalike mo na rin kami, sir, ha? Okay,
Eh, yan yung tsura nun.
Yung una, no?
Isa lang, ha?
Naman to, no?
Uy! Yay! Uy, Miss Ricky! Eurogrip lang malakas. Okay, nalike nyo na rin po kami sa Facebook. Oh! Sure! Eurogrip lang malakas. Alright. Ready ka na ba? Ikaw, sir. Ang wala ka ng kamalaran. Uy! Arm sleeves din! Like nyo lang po kami sa Facebook.
Hindi ako napapagod.
And then, magpo-post na po kayo ng inyong picture dito sa aming group with the official hashtag Eurogrip lang malakas.
Good shit. Guys, nabili na lang.
Chance manalo ng brand new.
Ay, sorry.
So guys,
Ano siya? Ayan.
stock mags.
Tama ata yung pinapapatungan eh. Asa yung spanner na ano? Ito kamay mo. Putangin mo na ito. Dali na, tulungan mo ako. Ako na maglilinis ng motor mo.
Ah, sige.
Ayan.
Yeah.
Tulungan mo na ako. Deal.
Ayoko usapin yung viewers. Ako na lang kakausap sa inyo.
Guys, wait lang. Bakit pa no screen?
Ha? So, kakausapin ko muna kayo bang wala yung mga tanga gagawa. So, ang balak nilang gawin, no? Ako muna yung ano, wait lang. Ako muna yung sub ni Brian. So, balak nilang gawin is papalitan nila yung mags. Kasi, si kuya ko, kumuha na siya ng RCB, yung bagong labas ngayong RCB na 5 spokes. So, ito yun.
Diba? Meron din siya ng ano. Ano ba tong ano mo? Motaro?
Yung sprocket, Motaro.
Ah, Motaro yan.
King Frog na disc.
King Drag na disc.
Yeah, i-montage mo yung mga pyesa.
So magkano mo na-acquire yung ano, RV5 na bago?
Wala mo. Mura lang mga. Ito, 80K.
So 80K daw niya nakuha to RV5.
Wala na yung carbon.
Ano yung
So, ito yung mekaniko, ito yung mekaniko namin.
Dapat ka sa likod mo.
Kaya pag nakita niyo, nakita yung mukha nito, malakas yan.
Maingay siya, tangina na, tumakulit. Okay, may Detroit yung titi mo.
<laughs> Malakas yan. Malakas yan.
BB Works na.
Maluwag mo naman yan.
Tanggal niya harap.
Graduate ng ano yan.
Graduate ng mechanical engineering.
Yes. So, ito yung ating <laughs> toolbox.
Tanga, wag na isama yan. Parang naman to.
Yung ating toolbox. So, sinisimula na nila yung likod. Video ako ba yung pagtanggal? Hindi na.
Hindi nabibigat yun sa harap, kuya. Patatanggal mo na yung nasa likod. Diba?
So, ano ginagawa natin kasalukuyan dyan?
Kuya, pero nga ulit. Impact.
Bakit?
Nagpalit ka ba ng bala?
Pihitin mo lang, pihitin mo palabas. O ipihit palabas. Tulak mo ng kabila mong kamay, tapos ipihit mo.
Sumasama yung nasa likod eh.
Masama yan na yan.
Ayun, tayo palang daliri eh.
Oh, diba? Tulak mo lang.
Shit. Sabi sa'yo eh. Malakas to eh. Pag may sinabi siya sa inyo guys, niwala kayo.
Sa tuko niya talaga ito.
Kuya, paalalay nga lang sa likod. Baka lumundo eh.
So, mabawian ka siya na.
Kuya.
<laughs>
Baka lumundo lang. Pahawak lang sa likod. Yan, yun.
So pinasa, baka daw lumundo. So, pag nabiyak yung pairings na ito sa baba, tatawa na lang ako ng sobra.
Lumundo man, di ko pa naman hugot eh. Sa lumundo.
Ah, puta.
Oh, Bray, angat mo.
Tanggal ah.
Takan.
Dili.
Ayan, hatakin nyo na yung mags guys. Sheesh! Tanggal na.
Oh, tingnan mo.
Uy, ina.
Oh, di ba?
Sorry guys.
Wala namang bigat yun eh.
Sige, okay na yan.
Pag tinanggal ko pa yung gulong sa likod, mas lalo lulundo na dito pababa.
Backlash na. One down.
So, ayun guys, ito yung kanyang stock mags.
Walang gasgas ba to?
Ayan.
Ay, hindi mo ganyan.
Ayan. Nalatagan. Ano pa yan? 5K. So, ito sa likod, tinatanggal na rin guys.
Tatanggalin ko yung narration na lang. Pakita ko music na lang.
Akin na yung 19. Ano yung 19, Bray? Ba't may 19 siya? 19.
Hindi ko alam kung alin yung
19.
19.
na 19, 19 daw guys.
Yan. Ayaw matanggal.
17, 8, ito na.
<laughs> Ayan siya.
19 guys.
Binilang ang putik!
Kagalit ka? Papakita mo yung totoo mong ugali sa vlog.
Bobo.
Ano ba? Trabaho ko nga yung mag-camera ngayon eh.
19. 19 lang. Ay, gago di.
Kaya nga sumama ako eh.
15 lang pala siya. Ay, 17.
Binilog pa nga sa malaki.
So 17 daw guys. Yung mga side comments eh.
Kamay mo na. Wala ka naman langis yung kadena. Mapakawa nga yung kadena mo. Uy, engine oil pa to. Engine oil, tignan mo nga. Nakakapitan mo nung walang... Madumi kamay, madumi kamay mo.
Oo, madumi yan tanga.
<laughs> Ina, abo na lang yan.
Kag.
Sabit mo rito sa swing arm. Patong mo sa swing arm yung kadena. Sige. Ano mahulog lahat. Sige, hugot na. Oh, punta na, takbo na kayo ng ano, vulcanizing.
Ito kasi tubutin lang ito, diba?
Sheesh.
Oh. Pati yung ano, tatanggalin natin yan.
Oo. Ah, yung damper.
Damper. Ito yung sa harap. Sa tornilyo.
Hindi, ito.
Okay. Dalawa. Ito isa.
<laughs> Ewan ko sa'yo. Baka dyan sa loob. Baka sa'yo yan.
So, unang dilema, kulang.
Sobra.
Ah, sobra ba? Shit.
May pagkakasunod-sunod ba ito, kuya? Wala naman, di ba? Pagkakasunod.
Ay, gago. Ito yung ano, bray. Spacer yun. Ito. Ano mo?
So, namura pa.
Ay, kabila mo na.
Para saan yun? Yung tinatanggal mo kay Bray.
Rubber damper.
So, rubber damper daw yun, guys. <laughs> Nice.
Ang bigat na ito kung dadalhin pala sa ano, no? Ay, ayun, pagbitbitin mo yung nagbabalik na tayo.
Guys, may hater tayo dito. <laughs> Basher. Basher.
Urting puta.
Basher.
Dinadala mo araw-araw yung motor na yun, di mo kayang bitbitin yung gulong. Bawa ka sa motor mo,
Basher.
Teka, hindi ko naman
binibitbit ka niyan, tapos di mo kaya.
Basher.
binibit-bit yung ano eh.
Hindi mo siya kaya bitbitin.
Papataas yung ko lang to. Hanggang sa baba.
Bitbitin mo na yan, dalawa.
Tara na siya.
Gago, di ka ba sanay ginagawa natin yun, di ba?
Sabihin mo sa vlog na pupunta na tayo sa vulcanizing.
Bigat na eh. Eh, pwede mo yung
Hindi ka kasi nagnanarate eh.
Ano nga? Yun guys. Walang dyan kasi kamote.
kaso, bray, ang taba ng gulong niyan, bray.
Hmm? Hindi, sakto yung donut. Sabi. So yun.
Ayo.
Dadali na namin.
Ito, bray, ito ang to donut.
Ha?
Ito,
Ito, low profile. Ito, donut.
medyo low profile. Oh. Ito, donut.
Mas malapad to eh.
Parang yan, yung itsura niyang yan, gaganyan yan. Tapos doon sa kabila. Ito, gaganon yung likod mo. Ganito yung
So,
tingin ko eh.
Kaya dadali na natin sa vulcanizing shop.
Balikan yun, balikan. Eh, balikan.
Yan. Danas naman ang motor to.
Ito po, pukpukin pa natin ito, baka matanggal ito.
Hindi naman natin kailangan tanggalin.
Ay, may ano ka ba? May tornilyo ka yan.
Meron. Hey.
Ah, okay.
CNC.
Yan guys, tatanggalin na yung lumang gulong kasi yun pa rin yung gagamitin natin kasi kapal pa naman. Medyo maingay lang.
100K, ganyan, di ba?
One down. Yan, tama yan. Yo.
Yun, mas makapal.
Ano 415? Ah, yung ano?
Mas manipis yun.
Okay lang yan.
428 kasi yan, kapareho sa Raider.
Oo.
Tingnan mo, ganyan rin kakapal yan.
Sheesh, ayan yung sprocket natin guys. Oh my God. The CNC. Tayo ng ganda ng ano?
Pangit, malamoto deck. Oh. Malamoto deck yan. Fine.
Paano ba to? Ilalagay lang naman to dun sa ano, di ba?
Sabihin mo yung mga brand para i-sponsor ka.
Ayan guys. King Drag Disc floating.
Huwag sobrang higpit, Dre. Parang sobrang higpitan kasi hindi naman kailangan sobrang higpit yan. Like, kumakapit ng ano. Oh, ayan, basta tumigas na. Isa sa mahirap tanggalin yan kapag babaklasin mo na. Muna pagpukpok niya ng tornilyo ng ano eh.
Para naka... Last na. Mahigpit na yan?
Higpit pa, isa pa. Chain.
Yes! Uy, ganda!
Uy, tulungan mo na yung rito.
SP500. Okay, ito naman likod.
Mas matrabaho ito.
Diana, Mutaro. Mutaro is sprocket set.
Kaya pa yung buhok ko sa bibig. Malaki na ito.
Saan ka ito pupunta? Dito? O dito? Dito, no? Laylay pa naman eh.
Yan, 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 yan.
Hindi, pre, dito na. Atras na lang natin.
Kaya nga, yan, yan.
Tama ba? Ang laki. Dito lang, pre. Dito lang kasi nakapatong pa eh.
Yan, yan, yan. Oo, yan, yan.
Oo, dito lang.
Tapos i-atras na lang pag sobra, di ba?
Saan lang dyan, dyan? Tara. Yan, nasa tabi mo.
Testingin natin. Ayan guys, yung Raider nyo. All black.
Pabayaan na yun.
Reborn.
Pag yung GP ko rin. Kasi kailangan mag-GP pag truck eh. GP ko rin.
Yan na yun eh. Kakapalit ka lang ng gulong eh.
Kaya nga. Tsaka hindi, pero mag-ano pa rin ako. Mag-swing arm pa rin ako.
Tapos shifter.
Swing arm pa rin ako, tsaka shifter. Yun na lang.
Ayan, next project ko shift. Ano. Ayan guys, papalitan naman natin yung swing arm natin.
Yun sa next project ko, swing arm.
Plus 3.
A few moments later.
Ayan.
Ano, baluktot pala.
Ayan na, para matapos na.
Ayan guys, after 30 minutes.
Ayan na, para matapos na.
Kinat ko na yung video pero nandito pa din. <laughs> Kinabot na kami ng gabi guys.
Wala. Hanggang huli!
Eh.
Hanggang sa huli, si Kuya pa rin. Kuya, patanggal!
Siyempre, pinaluwag ko na eh.
Kuya, patanggal!
Pinaluwag ko na eh.
Kuya, ang sakit! Kuya, aray! Kuya, aray ko, sakit! Nakaupo pa ako niyan, ha?
Naka-video ka na ulit.
Sakit. Kuya, aray, ang sakit. Kuya, kuya, hindi ko na talaga kaya, kuya. Mga salita ni Brian. Kuya, sakit talaga, Brian. Eh, kuya.
Tangan, sumemplang nga kasi ako, masakit yung kamay ko.
Kuya, hindi ko talaga kaya, kuya. Ang sakit eh.
Hindi pa nga natatanggal eh.
Shut the fuck up, man. Shut the fuck up, boy.
Pinaluwag ko na eh.
Boy, shut the fuck up, boy. Wala ka pa. Wala ka pa to. Tao, wala ka rin pa.
Labo, labo talaga.
Hindi ko kasama.
Nagturo eh, no?
Wala ka pa. Kayo?
Gusto mo magpang dipit dito?
Wala ka rin. Ah, buti.
Oo, ito.
<laughs> Ako martilyo. Ay, sa'yo, natapos na. Yan. Sheesh. Hindi pa makikita ngayong gabi. Pero bukas. Yan. Tingnan natin ulit. Yo! Umaga na. Ito na guys ang finished product. So yun. Naikabit natin ang brand new bagong labas na SP500 na RCB na mags. Tayo na good shit. Ang ganda ng tindig. Tapos yan, kinabitan na rin natin ng CNC bolts tsaka King Drag. Yung kara. So ito na yung sprocket natin, Motaro. Nagdagdag tayo isang ipin kasi 47 yung yan, nakakabit. Pang 46 yung stock. Kinabit na rin natin yun. Fresh na fresh.
Yan. So yun guys. Siyempre, maraming maraming salamat kung nakatapos kayo itong video and kung na-enjoy kayo, like, share, and subscribe para sa mga bagong video na katulad nito. Yan, marami pa tayong gagawin dito sa sniper na to. Next project natin, baka sprocket. Ay ano? Brake system. Merong gara. Fuck! Sheesh! And guys, like, share, and subscribe, and peace out, y'all.